Ang ano yung video dun sa ano, LimeWire, yung i-convert ko sa MP4. Doon ako sa Berkshire kumukuha eh.
Kaya pakita ko sa inyo yung notebook ko.
Yan na papasok.
Saan? Patingin nga.
Wow!
Wow!
Sweetie!
Woo! Sweetie friend! Woo!
Ako tatlong beses pumasok na sa ano, sa klase niya. Katabi ng classroom eh.
Yan ang notebook ni Rap.
Tatlong beses pumasok, walang
Tweety!
Sweetie friend!
So, ang ganda, no? Ang kamukha ni Rap maganda.
Sa lahat, ang daming notebook na panlalaki doon, ewan ko ba't kita napili ko.
Homo to, homo.
Ito malulupit na ano, website.
Malupit crush.
Ano yung video N X and X?
Yung pera natin
Pwede gawin na sila.
Mga porn ba yun?
Ha?
Mga porn din yun.
Si ano tagal eh, si Junjun eh. Si Junjun turo sa akin eh.
Saka ako yun. Yung ano yun, yung X-Stick.
Hindi, yung ano, yung XNX.
Nakita natin sa Gamesman yun.
XNXX. Kaya nga, si Junjun
Ay, kami pala yun. Kami nila.
Hindi, picturean mo.
Amy yun. Tapos, ano ba? Ito, huwag mo ba?
Tinututok ko sa ano ah.
Kung saan saan pumupunta yan ah. Retro view.
Magaling si Henry.
Gago gumagano.
YouTube, kay Muy Muy pala.
Pornhub.
Chris, patay mo. Chris, Chris. Chris, gwapo.